Ang laki ng distraction ngayon sa mundong ito. Sobrang laki ng distraction na ginagawa ng kalaban. Isipin mo, pinaghihiwalay yung mga pamilya, yung mga magulang sa anak. Lahat may cellphone. Lahat nandun sa mga sulok ng bahay. May dumating na kamag-anak sa bahay niyo. Makita mo, imbis na mag-get together yung magpipinsan, magkakapatid, magkakamag-anak, nandun sa sulok yung mga kabataan, nagsiselfone kanya-kanya. Imbis na mag-usap, ano nangyari? Malayo ang loob sa isa't isa. Kakain. Kakain na lang kayo lahat-lahat, pero yung mga anak mo, pati asawa mo, pati ikaw, nagsiselfone. Trabaho. May empleyado ka. Mga tauhan mo habang gumagawa, nagsiselfone. Dapat hindi nga dapat ina-allowed yan sa mga kumpanya. Pero meron kasi mga amo na mga mababait. Pwede kayo mag-cellphone, basta gawin nyo lang yung trabaho nyo na maayos, ha? O, ganun ang katwiran ng maraming amo, di ba? Sinasabi nila sa mga empleyado nila. Kaya itong mga empleyado, okay lang sa kanila. Na habang gumagawa ako, nagse-cellphone ako. Habang nagtatrabaho ako, pwede ako mag-cellphone. Pero tingnan mo, ano ang result nun sa trabaho? Matutulog na, madaling araw na, gabi na, madaling araw na, inabot na ng umaga, nagse-cellphone pa rin, nagpe-Facebook, nanonood ng mga TikTok, nag-YouTube, puyat, wala ka sa focus kung ano ang tama na dapat mong ginagawa. Kasi sa distraction ng gadgets generation. Sa school, makikita mo mga kabataan, puro naka-cellphone. Although, ang cellphone naman sana magandang ano eh, magandang tools ba para gamitin sa mabuti? Hindi eh. Ang ginagawa ay mas madami ngayon ng mga kabataan nasisira yung mga utak nila, nasisira yung buhay nila dahil sa cellphone. Oh, may messenger, di ba? Madali na maka-access. Mag-add ka lang ng mga friends, pwede mo nang kausapin. Tingnan mo, messenger lang yung mga kabataan natin. Messenger lang, i-text mo yung ano, yung kaibigan mo, classmate mo, kaibigan mo, kakilala mo. Isang text lang, magsabi I love you, sila na. Text lang, messenger lang. Wala na yung ano, yung dati na ano, na pwede kayo mag-meet, mag-usap, get to know each other. Walang ganun, text-text lang. Ano na, sila na. Kaya maraming mga nagkakasira na relasyon dyan dahil sa gadgets na yan eh. Hindi ginagamit ng tama, hindi ginagamit ng maayos, imbis na gamitin sana ito sa maganda. Di ba? Ginagamit sa hindi maganda. Kaya dapat mailagay yan sa isip ng bawat isa, sa mga magulang, sa mga anak, lahat sa atin dapat maging responsable tayo sa paggamit ng gadgets. Hindi yung parang imbis na oras ng tulog, dapat natutulog, ang cellphone katabi pa, nasa ulo. Tapos naka-charge, magdamag yung cellphone, kaya nasusunog yung bahay, sumasabog. Tapos nagkakasakit.
Ang daming mga may sakit na mga kabataan. Pati magulang, guilty. Ganun din.
Hindi ako yon.
Guilty lahat tayo dyan. Disiplinahin din natin yung sarili natin, lalo na kung tayo mga magulang. Disiplinahin natin yung mga sarili natin. Kaya unproductive yung buhay natin eh. Maging responsable lang po tayo sa paggamit ng gadgets. Hindi naman yan masama. Ang problema, masama lang yan kapag kasobra yung gamit at walang disiplina sa paggamit ng gadgets. Lalo na kung mga magulang, pag may mga anak ka, lalo na't pinapabayaan mo lang yung anak mo na gumamit ng cellphone, kahit na anong oras, guilty ang mga magulang dyan. Dapat kayo dapat ang mag, ano yan. Habang bata pa. Kaya nga yung mga bata pa, huwag niyo nang pahawakin mo ng mga gadgets eh. Maliliit pa yung mga bata, may napansin ako. Mga four years old, five years old, mahawak na ng cellphone eh. Mga bata pa lang, ang liliit pa lang eh, gumagamit na ng cellphone eh.